Start na tayo, mga kapobre. Start na tayo, mga kapobre. Hello. Hati, tapos hati, ano.
Unsa man? Mamatay na siya. Di man na siya, pero mga paano gihapon.
Ang lifespan, 5 years to 10?
Oo. Tama na ka na mabutin?
Oo, gani.
20, 15?
14.
Na, pero kumuha lang po to sobra.
Sakit. 5 years na si Pussy?
5 years na ba?
Oo.
Gasi ba na ang takbo?
Kasi nakauli pa jud siya diri sa tuwa.
Wala ka na na siya. Kapag siya muli, jud siya siyang kuan.
Yeah. Kuha ka mo game.
Di na ko. Kasi si Pussy diri jud na sa sulod. Di gani na mo sagol kaon artin sa gawa si Puerto ko. Limpyo na na diha. Lagyan natin ng liquid para may lasa. Manuot yung lasa. Patis. Tansya-tansya na lang. Para may lasa siya.
Diya ka magluto og sauce? Ha?
Gahi oh.
Oh, ilom, hulumi na diha. Ugasi na mga planggana na diha. Prituhi diri ang kwan, ang isa na oh, ang carrot ug ang patatas. So gamay lang kaserola diri oh. Gamay lang ikuan lang para dili malata yung butang ako prito bahak prito na.
Kasi prito.
Ang kuan diri oh sa pikas. Ang kaserola ang gamitan. Ang gamay. Pag ano. Lagyan natin ng paminta. Lagyan natin ng paminta tapos takpan natin. Manood ang lasa niya. May lasa. O, dito. Ito.
Oo man.
Kangin ang oil. Kaya para prito ba kami? Di pa tayo dapat ang prito chicken.
Parang oil.
Oyster sauce na paano ko oyster sauce. Takpan natin, mga kapobre. Balikan natin yan. Thank you, thank you, LJ. Na cake.
Meanwhile.
Guys, punta muna kami sa Fort Pilar. Mag ano, sindi ng kandela, magpasalamat ako kasi nakarating ako sa ganitong edad. 50 na ako. Sana hihingi tayo ng marami pang birthday dumarating sa atin. Tingnan nyo guys, ang handa ko. Tingnan nyo mga handa ko. Yan na lang. Kasi wala man akong bisita. Nagbigay lang ako. Yung sabi ko sa malapit lang sa puso ko. Mga kamag-anak, mga neighbors. O yan. Tapos, yun.
Spaghetti. Spaghetti, oh. Tapos, nagbigay din sa akin. Mag-bake sana ako ng ano, ng chiffon. Eh, paano, may nagbigay na sa akin ng cake. Yan, sponsor. May sponsor. Yan, baliktad pa. Ayan, sponsor ng cake. Ang aking langga LJ. Ayan guys, punta muna kami sa ano, sa mag-ano, salamat muna ako. Kasi dumating ako sa ganitong edad. Maraming pagsubok, maraming sakit na alam niyo guys, naoperahan ako kasi may myoma ako. Kinuha na yung mga ovary ko last year. Kaya magpasalamat tayo na umabot tayo sa ganitong edad. Sana marami pang ano, birthday nga dumating pa sa buhay ko at marami pa mga kaarawan nga mag-ano ako, mag-celebrate. Hindi ano yung nanay ko, pinapapunta ko dito kasi andun sa probinsya sa Basilan. Kaso hindi siya nakapunta guys kasi iba daw pakiramdam. Sabi ko, wag na lang pilitin. Iba daw pakiramdam niya. Yan lang guys, walang bisita. Kami lang kumain. Nagbigay lang ako sa mga neighbors ko. Yan lang. Yan na lang natira sa amin. Thank you guys. Kita tayo dun sa Fort Pilar. Padulong mi managkot. Fort Pilar na yung mga kandila. Diri mi malit og kandila. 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 Managkot diri tagi ah. Ito siya guys. Fort Pilar. Sa Fort Pilar guys. Ni Virgen del Pilar.
Biin na. 10, 9 na, no? 9? 9 na. Nagkot na. Ikot na. Pila to?
Pila na pa ano?
Basta. Thank you, Lord. Thank you sa mga. Dali na. Pinata. Mga kapobre. Human na mig panagkot. Ano ni? Nagpanagkot. Oo. Lingkod sa ta. Sa magkamay. Dito. Sa maglingkod sa likod dito. Ano? Mga kapobre, oh. Yan karon anay lingkod-lingkod anay mi dire.
Ano kontento?
Ganina kusog to dalugdog ah. Ano ba? Hindi na mi. Kay murag lain ang panahon. Oras. Hala na.
Oh, nakugi. Uli na mi. Kami lang mga kapobre nagakuan oh, ga unsa na oh, gaanhi diri kay among duha ka dalaga, ang isa na expired na, 24 hours lang ang duty ato, na expired na, tulog na. Maklase na pud. Kami lang mga tiguls. Tigulls, oh. Nakot, salamat kay naabot ko sa aning idara. O, tatagan pa ko na daghan pang katuigan. Sa amin ah. Alas 10 na, daghan pa jud tao. Guys. Tao na. What happened? Sakit ang Layo pa ta? Asa pa to ah? Guys, na ano, pauli na mi. Ayan, guys. Sa love na ka. Kita ta sa balay. Bye-bye na, guys. Ano ni? Bye.